Ito nga pala mga bes, yung harapan ng bahay ni Nanay. Yan. Ang aking ngayon agenda for today is aayusin ko ang kanyang garden. Yan, tingnan nyo yan, di ba? Nag-start na ako mag-trim. Garden daw, sabi ng ate ko. Garden daw, sabi ng ate ko. <laughs> Garden daw, sabi ng ate ko. Actually, hindi naman garden kasi ano lang to eh. Ah, sa labas lang to ng bahay. Nag-trim na ako ng gumamela. Tapos, i-arrange natin. Alam niyo mga best, ang napansin ko lang, ang yung mga halaman niya, very unhealthy. Kasi ang daming mga ano, ang daming mga pest na hindi niya alam kung paano i-treat. Yan. Tapos, yung dating malulusog, hello ate, <laughs> ayaw niya talaga. Yung dating malulusog na halaman, puro may mga sakit. Alam niyo ba naman, kasi tingnan niyo, ang titigas ng kanilang mga lupa, hindi napapalitan. Kasi ano eh, ah, wala siyang idea kung paano ang proper way yan. Dali lang yan, oh. Masyado na matitigas. O, tingnan niyo mga best. Look kung gaano katigas ang mga lupa. Hindi na sila ah, naaalagaan. O, yan. Kaya ngayon, ah, aalagaan natin sila. Kahit na isang araw ang stay natin, isang araw natin silang ititreat para bumalik ang kanilang mga ganda. Follow me mga best! Ang dami pa natin naasikasuhin. Back to work!
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to